Nakauwi na ng Maynila mula sa lock-in taping nila sa Tacloban sina Richard Gutierrez, Daniel Padilla, at iba pang cast ng Incognito. Sunday morning ang flight ng cast pabalik ng Maynila at nakasama namin agad si Richard for dinner. Kwento ni Richard, halos wala silang tulog dahil ang aga ng flight nila at madaling araw na siya nakauwi galing sa taping, pero okay lang daw dahil kailangan din nilang bumoto. Ang alam namin, kasabay rin nila ni Daniel sa flight pabalik ng Maynila si Ian Veneracion. "I will vote sa Quezon City dahil doon ako nakaregister," say ni Richard. Sabay-sabay nga sila ng kanyang pamilya sa pagboto. Susunduan daw nila sina Eddie Gutierrez at Annabel Rama sa kanilang bahay at sabay-sabay na sila pupunta sa barangay hall sa kanilang lugar para bumoto. Kasabay rin nila sa pagboto si Ruffa Gutierrez. Samantala, masaya si Richard na talaga namang patuloy sa paglakas ang kanilang action serye. Pinag-uusapan nga sa online ang mga mababangis nilang eksenang kinunan sa Japan.